Yan, so first stop over Boso Boso. So check lang natin si Sakuragi kung all goods, kung safe. All goods naman, all goods naman. All goods, hindi siya magalaw. Alright, let's go. Shout out Evo Helmet Philippines. <laughs> Kuya Matt, ay Kuya Koy, pahawak. Ay, tulog ka na. So okay naman. Safe naman si Sakuragi. Okay, let's go. Shell Boso Boso. On the way na kami sa daan namin dito sa Marilaque. So, tingin ko makakapag-almusal pa ako sa Jariel's Peak. Tagal-tagal na ako hindi nakakapunta ng Jariel's Peak. Huling akyat ko si Sniper paggamit ko. So ngayon gamit natin si Quatre. Tara, let's go! Infanta na! Ayun oh. Let's go! Infanta! Konti na lang, makaparating na. Oy, Jariel's na! Yeah, Jariel's Peak. Jariel's Peak. Tagal ko dito. Check natin si... Check natin si ano. Okay ba ba? Okay pa naman. Okay pa si Sakuragi. Maganda yung pagkakatali namin. Ayan. So okay pa. Ano ba tayo? Di ba?
May sticker ka, kuya?
Wala eh.
Hindi ka na, kuya.
Anong tawag sa bridge na to?
Ha?
Anong tawag sa bridge na to?
Beach?
Bridge, anong tawag dito?
Kerosene. Kerosene.
Ah, kaya
Kuya, bili ka na, kuya.
Gusto nyo mais? Sige daw, mais daw. Magkano yung mais?
one hundred na po.
Tatlo?
Hindi po, apat. twenty-five po ang isa.
Sige na nga.
Wala nga kayo, sir, sticker, sir.
Ano pangalan mo?
Ethan po. Sir, ako din!
Sige. Lalis na lang.
Salamat, kuya!
Bye-bye! Lalim. Nabentahan pa ako ng mais ah. Humingi lang ng sticker, no? So, nandito na kami sa port ng Real. Ah, okay naman na may ticket na kami. Kailangan ko lang pumunta sa Coast Guard para pakita yung O R C R nung motor para kasi syempre, syempre di ba, para sure sila na amin yung motor or legal yung motor kasi malay mo ba may, may nag may nag-uuwi, di ba?
Okay lang, okay lang yan. Part na process. Tara muna. Yun, all goods na. May clearance na tayo para itawid yung Sakuragi. Kasi tatawid ko sa Sakuragi sa Jomalig Island. Kasi para mag, mag, mas mag-enjoy ako, di ba? Siyempre, motor is life. Motor is life. So this is my second time na magtatawid ng motor sa Jomalig. And this is my second time din na pupunta ng Jomalig Island. <laughs> Sa napakagandang island ng Jomalig. Ang probinsya na manager <laughs> ni Commander. So all goods na. Sasakay na kami ng bangka. Ah, bababa pala. Ibababa, ibababa pa muna namin sa kay Quatre. Eh, van. And then yung van namin, pa-parking namin dito sa, port, sa port. So one fifty per day. <laughs> one fifty per day. Ayun. <laughs> Ayan, tara na. Excited na kami kasi last year dapat uwi kami, hindi kami nakauwi. Pero ngayon tutuloy na namin to. <laughs> Muntik nang hindi matuloy dahil sa bagyo. Let's go, let's go. Ayun yung sasakyan namin. Si Kate. Ayan, Kate. So puno na daw kami ng inaantay. Tara, let's go. Hello, hello Mimi. Hello Lolo. Hello Bryce.
Hello, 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 hello.
<laughs>
Sasakay ka na, Toy.
Ayan na, sasakay ka na.
Halika, Toy.
Hawak ka sa kanya, anak. Hold ka sa kanya. Hold ka, nak. Be careful. Ayan na. So, first time nila makakauwi ng Jomalig. <laughs> Ay, yung mga bata.
Boss, picture up ko ninyo yung mga mukha nito pag dinalagdag ba tayo? Isa, dalawa, tatlo, ayun. Putang ina naman. Muna ako dito. Malagag ako dito.
Ay, sabi.
Pwede, pwede sumakay dyan, pwede sumakay dyan, pwede sumakay dyan. Ako na lang, mauna na lang ako. Mauna na ako dun. Magkano bayad niyan, kuya? Pagka sinama mo.
Same lang. Same lang sa tao.
Same lang? Aba, ang daya naman yun. Dapat mga ano yan eh, mga five thousand eh.
Wala daw kasi pambayad, kaya discount.
Eh!
Na, si Sakuragi touchdown, Jomalig Island, Quezon. Let's go. Ayun, touchdown na si Sakuragi! Jomalig Gaming! Hey! Jomalig Gaming! Hey! <laughs> Ano pangalan, Mac? Ambem Pap? <laughs> Ambem Pap!